Hi everyone! Welcome to my channel. Ito ang inyong madam. Magmumukbang tayo. At pasensya na po, ngayon lang uli nakabalik si madam sa pagmumukbang. At tiyak magluluto na rin tayo. At ito ang ating imumukbang nilagang baka. Ayan. May sausawan tayong patis. At may dessert tayong apple. May drinks tayong orange juice. Ayan, mag-umpisa na tayo. Tara na po. Bago po tayo kumain, manalangin muna tayo. In the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Panginoon ko, maraming salamat po sa itong biyayang, i-bless niyo po itong ating biyayang kakainin. At sana ganun din po sa ating mga kababayan at mga kaibigan, mga viewers sa ating, sana meron din po silang masaganang makakain sa araw-araw. Maraming salamat po. Amen. Ayan, tara na. Kumain na tayo. Ito, masarap itong nilagang baka. Naku ah, mapapasabak kang kanin ni Madam. <laughs> Ayan, sumabay na po kayo sa ating pagkain. Ayan, ito naman hindi masyadong mataba. Yung may litid-litid itong ating mga laman. Ayan, tara na. Ang sarap ng sabaw. At ito ang ating patis. Ayan, sabayan na niyo po si Madam sa pagkain. At tiyak gaganahan po kayong kumain. At unahin natin itong sabaw. Sarap.
Tara na po kayo. Sarap ito sabaw. Patis. Gutom na gutom na ako eh. <laughs> Sinipag ko si Madam magmukbang ngayon. Walang alaga. <laughs> Ito, taba. May litid naman yan eh. Hindi naman lahat taba yan. Gustong gusto ko itong gulay. Ayan, sarap talaga ng repolyo. Sumabay na po kayong kumain para ganahan po kayo. Sa mga hindi makakain dyan, sumabay na po kayo. Sausaw natin itong sarap pa yata magkamay. Kamay na lang. <laughs> Hugas naman kasi ako ng kamay. Sarap ng gulay. Manamis-namis itong carrots. Ah, sarap ng sabaw. May carrots. Sarap nito. Sahog-sahog mo sa patis. Sarap. Pag kumain kayo nitong mga may taba, sabay inom kayo ng gamot. <laughs> Yung may mga high blood. Eh, may kaunti tayong <laughs> bagay, ano naman ngayon ang aking BP maayos. Pwede naman tayong kumain ng maraming kanin, kaya lang tiyakin lang natin yung wala tayong, hindi naman nakaka-high blood yung kanin. Damihan natin yung ulam. Ang sarap. Ito mga gulay. Siya nga po pala, shout out po sa inyong mga ating subscribers, sa ating mga viewers. Pasensya na po kayo. Ngayon lang nakabalik si Madam sa pagmumukbang. At tingnan natin kung makapagluto na tayo madalas. At madalas na rin tayo magmukbang. <laughs> Ano? Patis. Gusto ko lang din sa may sabaw, mga gulay. Bali minsan-minsan kakain tayo na may taba. Huwag lang palagi. Ah, sabaw pa lang, ulam na. <laughs> Ayan, sana po kayo, ganahan po kayo sa pagkain. Lagyan po natin ito ng celery para mabango.
Pag may sabaw talaga, mapalakas tayong kumain. Ayan o, tendong. Hindi naman to puro yung tabang-taba, yung litid. Litid ang pagkataba niya. Ang lambot. Tagal ko pinakuluan eh. Ah. Oh. Kininok. Carrots. Manamis-namis yung sabaw pag may carrots. Lambot. Nga po pala, shout out po sa inyong mga ating mga viewers dyan, ating mga subscriber, at sa mga bago nating subscriber. Thank you so much sa pag-support ninyo sa ating channel. Wah, pinagpawisan ako. <laughs> Maubos lahat yung mukha niya. <laughs> Ayan. Yan na lang uli ako dumami yung kinain na kanin. Ayan. Ubos natin yung kanin. Inom muna tayo.
Ah! Asim. Parami yung lagay ko ano. Yung dessert natin. Ano. Apple. Binabalatan ko. Yung iba hindi binabalatan. Pero ako binabalatan ko itong mga ano. Pero okay naman yung pag may balat. Kasi yung fiber. Ayan po. Ubusin ko lang po ito. Ang tamis. Ang sarap nitong ating minukbang, nilagang baka. At sana nagustuhan niyo po itong ating mukbang at napasaya ko kayo sa ating minukbang at ginanahan po kayo sa ating o nakasalo po kayo sa ating pagmumukbang. Ayan. Maraming salamat sa inyong pag-standby sa ating channel. Once again, shout out sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber, at sa mga baguhan nating viewers, sa mga silent blue viewers. <laughs> Nabubulol na sa busog. Thank you guys for watching sa ating channel. At maraming salamat. See you next time. I love you guys. Mwah!